So what's up mga kamare? Ayan, ganap sa computeran ngayong umaga. Ayan na nga guys.
Ang gawa?
At dito malalaman natin kung isa kang isang owner ng ganitong business ang pasukin mo. Ito nang mangyayari, putok ugat mo sa mga batang ere. Sa una, ayan, iyang batang naka-orange na short. Mahilig talaga yan mga asar. So dito mo malalaman kung gaano kakulit ang mga to. Una, itong isa na naka, ano, naglalaro ng crossfire. At ito, nag-hotspot ng tong batang itong nakahubad. So ngayon, dahil sa kakulitan nito, tingnan nyo ang nangyari dito. Hindi ko nga rin malubos maisip na ganito na ang mangyari. Kung sa bagay, dapat masanay ka na kasi sa kakulitan ng mga batang ere ay ito na nga rin ang nangyari. So ito na nga guys, shinare ko ng video na to kasi gusto kong ipakita sa inyo kung gaano ako ka ano araw-araw konsumisyon sa mga batang ere dahil ito ang pinasok nating ano business. Dahil ko pa yung may isang batalyon na alagang bata. So dito na nga, ayan na nga, nagkikwentuhan na yan sila dyan. Tapos habang nagkikwentuhan sila kung ano-ano-ano, ayan, shinare ko lang kasi para maging aware na lang din. Ito talaga, mga bata lang talaga itong mga to. Mamaya mag-aasaran, magkikwentuhan, tapos uh, tawanan, tapos pag mamaya, pag may sobrang naiinis na or napipiko na, dito na papasok yung ano, yung asaran nila at magkakasakitan. So dito na nga guys, pinagbabawal ko talaga ang magbully-bully dyan. Pero no bullying, kaso hindi nga nasusunod. Yan, ang dami kong binabawal dyan sa mga yan. Lagi kong sinasabi yan sa mga yan. Araw-araw na wala, ayaw ko ng mga ganyan. Ayan, ang mga batang ito ibang-iba na kaysa noon. Ito, mga malulutong magmura itong mga to. They just habit na nila yung magsasalita na dahil sa kung ano-ano ang naririnig nila sa mga music. Ayan ang napapala na ng mga bata ngayon. Ayan, sa music, dahil sa music minsan may ano rin, may mga hindi rin magandang salita. So dito na nga, oh, ito na, nakot ko sa camera na, yan na nga, oh. Dahil sa ito, mapang-asar, o kinalabit na daw. Nagkakalabitan sila hanggang napiko na yung, mm, ayan na nga, mm, diba?
<laughs>
Nagsusuntukan na sila dahil napiko na dahil sa asaran ng mga to. Yung may iba yung nagkalabit, mm, ito na nga at nag-asara na sila. Kaya ngayon, narinig ko na na nandun ako sa may kusina namin na may tumatawag na ng pangalan ko. Kaya minsan na napapanaginip ako na yung Ate Tin, Ate Tin. So ito na nga guys. At ayaw na ayaw ko yung makikipagbulihan dyan dahil minsan nagkakapikunan na sila. So ayan na nga, lumabas na nga ako dyan.
Ugat si mama ko.
Gawa ng narinig ko na nga at nag-aaway sila. Mm. Ayan, sinabihan ko na na maghiwalay silang dalawa at gawa ng lagi silang nag-aasaran.
Awa, away.
Ayan, nag-aaway sila. So ngayon pinalabas ko na yung isa dyan. Kasi ayaw na ayaw ko talaga yung nag-aaway kasi minsan nakailang Nakailang monitor na ako dyan, gawa na na sasagi or nasisiko ng mga itong makukulit na to. Ayan ang, ang sinasabi ko. So, akala ko nag-stop na sila. Nag-stop na sila, 'di ba? Kasi nga, uh, kumalma. Kasi ito, ito, maharot talaga tong batang to eh. Napakakulit talaga niyang batang iyan. So, ito na nga, minsan sumisigaw na ako dyan sa mga yaan. Gawa ng, naku, nakaka-stress talaga. <laughs> So, akala ko okay na. Ayan na naman, mm, di ba? Oh, nakot ko sa camera na ito. Ewan ko na lang kung titigil pa tong mga to. Tapos, nung sinabihan ko na sila na tigil na, so, tsaka pinapasok ko na yung anak ko kasi sabi ko, wag nang gayahin kasi nga masama nga yung nag-aaway. So, ngayon sabi ko, lumabas yung isa sa inyo at maghiwalay na kayong dalawa, gawa nang lagi kayo nagbabangayan. So, yan na nga, pinaghiwalay ko yung dalawa hanggat na nalaman, nalaman ko na lang, nakita ko sa camera sa labas, eto na nga nangyari ulit. Akala ko tapos na yung bangayan nilang dalawa. Akala ko tapos na, kaya pumasok na ulit ako at saka inaasikaso ko yung dapat kong asikasuhin sa loob. So, akala ko tapos na. Kalaunan, nakita ko na naman sa labas, ito na naman nangyari. Pastilan talaga tong mga to. Eh. O, kaya gawa nga ito na naman nangyari sa labas. Mm. Mm-hmm, di ba? Nagsasakalan. Kaya kayo mga bata kayo guys. Naku, sa totoo lang, bata away bata lang talaga yan. Pero pag nangyari na yung magkakampihan na yung magulang at saka ano, naku, patay na, malaking dilubyo na yan. So ito, mga ano lang to, away bata. Tapos, o, tingnan mo <laughs> naman. O, di ba parehas sila matapang dyan? O, ayan ang nangyayari ng ganap sa computeran dahil sa kapikunan nila. Tapos maya't maya, bati na naman yan sila. Na parang wala lang nangyari. So, yan na nga. So, akala ko tapos na yung bangayan nila. So, ngayon pala, lumabas ulit sila. Mm, ayan. O, diba? Nag-away na ulit sila. Mm, ganyan. Napaka-normal lang yan sa kanila. Akala mo lang ba? Ayan na nga, normal na normal yan. Pero sa totoo lang, wag na wag talaga kayong magaganyan dahil wala kayong mapapala dyan. Away bata yung mga yan eh. Pero pag sunggaban ng magulang, mag-aaway yung magulang yan. Ito na nga, nag-away na sila. Hindi ko inaano na kailangan yung mag-away. Dapat lagi lang kayong nasa tama. Ayan na nga. Mm. Diba? Puro kalmot na lang hanggat nakita ko. Sinaway ko yung mga yan dyan. Kaso ayaw makinig at saka sakit na ng lalamunan ko. Gusto nilang magpakita ng tapang nila. Ayan, kung sino yung matapang sa kanila kasi madaming nag-cheer siguro sa kanilang mga bata dyan. Kaya yan, nakita nila kung gaano sila kabagsik mag-away yung dalawa. Oh, ito na nga nangyari. Oh, tapos hindi, an-, hindi ko narinig yan na tuloy pa rin pala yung laban nila sa labas. Nakita ko na lang yan sa camera. Kaya nung inano ko na, napansin ko na madami ng Ay nako, kaya sabi ko nga sa mga yan, lagi kong, lagi ako na ano dyan, na-stress. So ito na nga, oh, mayroon na lumapit sa kanila, tumigil na sila. So kaya na nga nangyari guys, ngayong umaga lang yan. Oh, tapos kalaunan, oh, di ba? Bumalik si batang maliit. <laughs> Oh, pasayaw-sayaw na, no, parang walang nangyari. Oh, ganyan na nga nangyayari sa mga asarang bata. Kaya pag kinampihan ng magulang, wala na, nag-away na yung magulang, di na nagpapansin na. Pero itong mga bata, magbabati ulit yan sila. Tapos maglalaro ulit. Oh, parang nawala lang nangyari sa kanila. Ganyan na yung mga kabataan ngayon. Kaya maya-maya mag-aaway, maya-maya bati na ulit sila. Sila na naman yung magkaka, mag, magkakalaro. O, di ba? Ganyan lang sila. Mm. Di ba? Kaya away bata nga eh. Kaya minsan pag ganito, ang hirap din pagsabihan, lalo na matigas ang ulo. Kaya lagi kong sinasabi na, naku, tigil-tigilan nyo kung mag-away kayo, huwag kayo dito sa loob. Sabi kong ganon. At saka hindi maganda yung lagi kayo nag-aaway. Tapos maya-maya, bati din naman sila. O, ayan na nga, o, di ba? Parang wala nang nangyari. Kanina lang din yan. O, di ba? Ganyan lang yan sila ng yung pang-aasaran nila. Kaso minsan, okay lang kung ano-ano lang yung ano nila, yung ma-, yung away nila. Eh, paano kung minsan nasa sobrang ano nila, may mabali, ganyan. Nasasaktan talaga eh. Kaso gusto nila ipakita yung tapang <laughs> nila parehas. Kaya ayan. O, di ba para wala nang nangyari? Ayan, for today's video, gusto ko nang i-share na ganyan ang mga bata ngayon. So, bye-bye guys. See you on the next vlog. Babush!